Psalm 128 verses 1 and 2. Mapalad kayong may takot sa Panginoon na namumuhay ayon sa kanyang pamamaraan. Ang inyong pinaghirapan ay magiging sapat sa inyong pangangailangan, at kayo'y magiging maunlad at maligaya. Sa debosyonal natin ngayon, ating tatalakayin ang mensahe ng Psalm 128 na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos para sa pagpapala at kasaganaan. Panoorin at pakinggan hanggang sa dulo ang video dahil sabay-sabay tayong mananalangin. Hihilingin natin sa Diyos na palakasin ang ating tiwala sa Kanya at pagpalain tayong lahat habang iginagalang at kinatatakutan Siya. Ang Psalm 128 ay nag-aalok ng walang kapantay na karunungan at pampalakas loob para sa mga naghahangad na mamuhay ng naaayon sa kalooban ng Diyos. At ang pagninilay-nilay sa mga verses nito ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa ating espiritual na buhay. Ang psalm na ito ay tungkol sa mga pagpapalang nagmumula sa paglakad ng may takot sa Panginoon at pagtitiwala sa kanyang mga daan. Sa isang mundong puno ng mga pangangamba at hamon, ang paglalaan ng oras upang pagnilayan ang debosyonal na ito ay maglalarawan ng mas malalim at mas makabuluhang aspeto ng buhay, ang pagkakaloob, kapayapaan at kasaganaan ng Diyos. Ang Psalm ay nagsisimula sa pamamagitan ng pagpapaalala sa atin na ang mga may takot sa Panginoon at lumalakad sa kanyang mga daan ay pinagpapala. Ang paanyayang ito na magtiwala sa Diyos ay hindi lamang tungkol sa pangangailangan sa pera, kundi tungkol sa paghahanap ng katuparan sa ating mga relasyon, trabaho, at pang-araw-araw na pamumuhay. Binibigyang diin ng Psalm 128 ang kahalagahan ng pamilya at komunidad na ipinapakita na ang kasaganaan ay hindi lamang para sa iyo, kundi para sa mga nakapaligid sa iyo. Sa pagninilay sa psalm na ito, nakakakuha tayo ng pananaw kung paano ang ating personal na relasyon sa Diyos ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa ating mga tahanan, mga relasyon, at mas malawak na komunidad.
Sa isang mundong madalas na inuuna ang material na tagumpay kaysa sa espiritual na paglago, ang Psalm 128 ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na kasaganaan ay matatagpuan lamang sa pagtitiwala at pagsunod sa Diyos. Ang Psalm 128 ay nakasentro sa mga pagpapalang dumadaloy mula sa pagkatakot sa Panginoon at paglakad sa Kanyang mga daan. Ito ay nagsasabi tungkol sa kasaganaan, kapayapaan, at kagalakan na bunga ng pamumuhay na naayon sa kalooban ng Diyos. Ang Psalm ay hindi lamang tungkol sa pinansyal, kundi tungkol sa isang maayos na pamumuhay, espiritual, emosyonal, relasyonal, at material. Binibigyang diin ng verses 1 and 2 na ang mga nagpaparangal sa Diyos at namumuhay ayon sa kanyang mga prinsipyo ay makakaranas ng mga pagpapala sa bawat aspeto ng buhay. Hindi lamang ito tungkol sa pagsusumikap. Ito ay tungkol sa pagtatrabaho ng may integridad at pagtitiwala sa Diyos sa mga resulta. Ang kasabihang kakainin mo ang bunga ng iyong mga kamay ay tungkol sa pagtamasa sa mga gantimpala ng isang buhay na nagpaparangal sa Diyos. Nangangako ang Diyos na kapag sinusunod natin siya, ipagkakaloob niya sa atin ang ating mga pangangailangan sa mga paraan na nakikita at hindi nakikita. Sa gitna ng kaabalahan sa araw-araw, madali natin malimutan na ang tunay na tagumpay ay hindi nagmumula sa pagsisikap lamang. Ngunit nire-remind tayo ng Psalm 128 na huminto at kilalanin na ang Diyos ang nagbibigay ng kasaganaan. Isipin ang isang magsasaka na nagtatanim ng mga buto sa lupa. Ang magsasaka ay nagsusumikap, ngunit ang paglaki ng mga tanim ay nakasalalay sa isang bagay na hindi niya kontrolado: ang sikat ng araw, ulan, at ang kalidad ng lupa. Gayon din, nagsusumikap tayo sa ating buhay, ngunit dapat tayong magtiwala na ang Diyos ang siyang nagpapalago at nagpapasagana sa bunga ng ating pinagpapawisan.
Si Maria ay isang ina na mag-isang nagpalaki ng kanyang mga anak at naharap sa maraming pagsubok sa pagtataguyod sa kanila. Sa kabila ng mahabang oras ng pagtatrabaho sa iba't ibang trabaho, hindi nawala ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Madalas niyang i-meditate ang Psalm 128, lalo na ang verses 1 and 2. Mapalad kayong may takot sa Panginoon na namumuhay ayon sa kanyang pamamaraan. Ang inyong pinaghirapan ay magiging sapat sa inyong pangangailangan, at kayo'y magiging maunlad at maligaya. Nagtiwala si Maria na ang kanyang pagtatrabaho, kahit nakakapagod, ay magbubunga sa takdang panahon. Ang kanyang pangako na lumakad sa mga daan ng Diyos ay makikita sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Naglalaan siya ng oras para sa panalangin, naglilingkod sa iba sa kanyang komunidad, at itinuturo sa kanyang mga anak ang kahalagahan ng pananampalataya. Sa paglipas ng panahon, ang kanyang mga pagsisikap ay nagsimulang magbunga. Ang kanyang mga anak ay nanguna sa paaralan at ang mga relasyon sa loob ng kanilang pamilya ay lalong tumibay. Kalaunan, nakahanap si Maria ng mas maayos na trabaho at nakatulong ng malaki sa kanyang mga kakapusan sa pera. Sa kanyang mga pinagdaanan, napatunayan ni Maria ang katotohanan ng Psalm 128. Pinagpala siya ng Diyos sa mga paraan na hindi niya inaasahan, sa kagalakan at katiwasayan ng kanyang pamilya. Psalm 128 verses 3 to 4. Ang inyong asawa ay magiging katulad ng ubasan sa inyong tahanan, na sagana sa bunga, at ang inyong mga anak na nakapaligid sa inyong hapagkainan ay parang mga bagong tanim na olibo. Ganito pagpapalain ang sinumang may takot sa Panginoon. Dito, makikita natin ang mga pagpapala ng Diyos sa pamilya at mga relasyon. Ang pagsunod natin sa Diyos ay nagdudulot ng pagkakaisa at kasaganaan hindi lamang sa ating mga personal na pagsisikap, kundi pati na rin sa mga mahal natin sa buhay.
Ang mabungang puno ng ubas at olibo ay naglalarawan ng isang pamilyang nananagana sa pagmamahalan, respeto at kapayapaan. Ang larawang ito ay nagpapaalala sa atin na ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa kayamanan o material na bagay. Nagkakaroon din ang bawat miyembro ng pamilya ng magandang relasyon. Sina Mark at Sarah ay naharap sa matinding problema sa pera noong mga unang taon ng kanilang pagsasama. May maayos naman silang trabaho, pero mataas ang gastusin, kaya't nalubog sila sa utang. Palagi silang nananalangin tungkol sa pera, pero walang pagbabago. Gayunpaman, sina Mark at Sarah ay may matibay na paniniwala na tinawag sila ng Diyos para maging mabuting katiwala ng kanilang mga yaman at parangalan siya sa kanilang pananalapi. Sa paglipas ng panahon, nagsimulang magbago ang mga bagay-bagay. Gumanda ang kanilang kalagayan sa pera habang nagtitiwala sila sa Diyos para sa kanilang mga pangangailangan. Na-promote si Mark sa trabaho at nakahanap si Sarah ng part-time job na nagbigay ng karagdagang kita. Nabayaran nila ang kanilang mga utang at nakapagsimulang mag-ipon para sa kinabukasan. Higit sa lahat, tumibay ang kanilang pagsasama habang umaasa sila sa karunungan at gabay ng Diyos. Ang kanilang tahanan ay naging lugar ng kapayapaan kung saan nakaranas sila ng kagalakan sa kabila ng mga pagsubok na kanilang kinaharap. Ang kanilang pananampalataya sa blessings ni Lord ay nagdulot ng mga tunay na pagpapala sa kanilang buhay pamilya, tulad ng ipinapangako ng Psalm 128. Hindi lamang sinasabi sa atin ng Psalm 128 na pagpapalain tayo ng Diyos. Hinahamon din tayo na mamuhay sa paraang sumasalamin sa kanyang mga pinahahalagahan. Binabanggit nito ang paglakad ng may pagsunod at pagkatakot sa Panginoon.
Ang pamumuhay ng matuwid ay kinabibilangan ng paggawa ng mga desisyon na nagpaparangal sa Diyos, pagmamahal sa ating mga pamilya, masipag na pagtatrabaho, at paglilingkod sa iba. Hindi lamang ito tungkol sa pagtanggap ng mga pagpapala. Ito ay tungkol sa pagiging daluyan ng pagpapala sa iba. Kapag namumuhay tayo ayon sa mga pamamaraan ng Diyos, nagiging ilaw tayo sa mundo. Ipinapakita natin sa mga tao na ang kapayapaan at kasaganaan na mayroon tayo ay hindi galing sa ating sariling pagsisikap, kundi mula sa pagkakaloob ng Diyos. Ang ating buhay ay nagiging patotoo sa kanyang kabutihan. Matthew 5 verses 14 to 16, pinapaalala nito sa atin, "Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang bayan na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. Walang nagsisindi ng lampara at pagkatapos ay tinatakpan ito ng banga. Sa halip, inilalagay ito sa patungan at nagbibigay liwanag sa lahat ng nasa bahay. Gayun din naman, hayaan ninyong lumiwanag ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit." Ipinapaalala sa atin ng talatang ito na dapat nating ipakita ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Kapag tayo ay namumuhay na masunurin sa Kanya, makikita ng iba ang ating mabubuting gawa at mapapalapit sila sa Diyos. Ang mga biyaya natin ay hindi lamang para sa ating sariling kasiyahan, kundi upang matulungan ang iba na makita ang kabutihan ng Diyos at magtiwala rin sa Kanyang paglalaan. Kung ikaw ay nasa mahirap na sitwasyon ngayon, mapapinansyal, emosyonal, or sa pakikipagkapwa, lakasan ng iyong loob sa katotohanang ipinangako ng Diyos na pagpapalain niya ang mga nagtitiwala sa Kanya. Laging tandaan, ang Psalm ay paalala sa lahat na kapag tayo ay namumuhay ng naayon sa kalooban ng Diyos, maaasahan natin ang Kanyang mga pagpapala. Ngunit higit pa riyan, magkakaroon tayo ng kapayapaan dahil alam nating ang Diyos ang may hawak ng ating kinabukasan.
Ang paglalaan at pagpapala ng Diyos ay sagana at walang katapusan. Alam niya ang ating mga pangangailangan bago pa man natin hingin. Araw-araw, binibigyan niya tayo ng lakas, karunungan, at mga kailangan natin upang harapin ang anumang pagsubok. Tandaan, ang bawat mabuti at perpektong kaloob ay mula sa itaas, nagmumula sa Ama na nasa langit. Magtiwala sa Kanyang paglalaan at buksan ang iyong puso upang matanggap ang Kanyang mga pagpapala. Kung hindi mo alam kung saan manggagaling ang iyong susunod na kakainin, o kung nahihirapan kang matugunan ang iyong mga pangangailangan, tandaan na alam ng Diyos ang iyong mga pangangailangan. Siya ay tapat at siya ang maglalaan para sa iyo. Magtiwala sa Kanyang panahon at maniwala na mayroon siyang magandang plano para sa iyo. Sinasabi sa Philippians 4 verse 19, "At ang aking Diyos ay magbibigay ng lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus." Ang verse na ito ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na tutugunan ng Diyos ang lahat ng ating mga pangangailangan, pisikal, emosyonal, o espiritual. Hindi natin kailangang mag-alala o subukang gawin ang lahat ng mag-isa. Kailangan lang nating magtiwala sa Diyos at sa Kanyang paglalaan. Itinuturo sa atin ng Psalm 128 ang isang makapangyarihang katotohanan. Ang mga pagpapala at kasaganaan ay bunga ng isang buhay na nagbibigay karangalan sa Diyos. Kapag tayo ay lumalakad sa Kanyang mga daan, maaari nating asahan na ang Kanyang biyaya ay mananatili sa atin. Ang ating mga gawain ay magbubunga. Ang ating mga relasyon ay lalago at ang ating buhay ay magpapakita ng kabutihan ng Diyos sa mundo. Mahalagang tandaan na ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa kapayapaan, kagalakan, pagmamahal at katapatan.
Kaya, ikaw man ay isang Kristiyano o isang taong nagsisimula pa lamang tuklasin ang pananampalataya, maglaan ka ng oras upang pagnilayan ang katotohanan na ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat ng pagpapala. Ipagkatiwala sa Kanya ang iyong buhay at tignan kung paano niya kayang maglaan para sa iyo sa mga paraang higit pa sa iyong inaasahan. Laging tandaan, mapalad ang lahat na natatakot sa Panginoon, na lumalakad sa pagsunod sa Kanya. Salamat sa panonood ng Psalm 128 devotional video. Gusto ko sanang magdasal na kasama kayo. Ipanalangin din natin ang bawat taong nakinig sa devotional na ito na sana'y makatagpo sila ng malalim na kapanatagan at tiwala sa mga pangako ng Diyos. Manalangin tayo. Ama naming nasa langit, lumalapit kami sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat para sa iyong pagmamahal at katapatan. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa kaloob ng iyong salita na siyang gumagabay at nagpapalakas sa amin. Ngayon, habang pinagninilayan namin ang mga makapangyarihang katotohanan na matatagpuan sa Psalm 128, iniaalay namin ang panalanging ito na hinihiling ang iyong patuloy na presensya, kapayapaan at kasaganaan sa aming mga buhay. Lord, ang iyong salita ay nangangako na pinagpala ang mga natatakot sa iyo at lumalakad sa iyong mga daan. Kinikilala namin na sa pamamagitan lamang ng iyong biyaya at awa ay makakaranas kami ng tunay na pagpapala. Naway maunawaan namin na ang iyong pagpapala ay hindi nasusukat sa pamantayan ng mundo, kundi sa kasaganaan ng iyong presensya at paglalaan. Nilikha mo kami, Lord, upang mamuhay ng naaayon sa iyong kalooban. At hinihiling namin na punuin mo ang aming mga puso ng pagnanais na lumakad ng tapat sa iyong mga daan. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo ng mas malalim, lalo na kapag ang landas ay tila madilim. Habang sinisikap naming parangalan ka sa lahat ng aming ginagawa, naway ang iyong kamay ng pagpapala ay manatili sa amin.
Alam namin na kapag inilagay namin ang aming tiwala sa iyo, makatitiyak kami na kami ay uunlad, hindi lamang sa material na kayamanan, kundi sa kapayapaan, kagalakan, at espiritual na paglago. Panginoon, tulungan mo kaming tandaan na ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pinansyal na pakinabang. Ang tunay na kasaganaan ay matatagpuan sa mayamang relasyon, mapagmahal na pamilya, at nalalaman namin na kasama mo kami sa bawat hakbang ng aming buhay. Pagpalain mo ang aming mga tahanan, pamilya at trabaho. Naway ang aming mga buhay ay magpakita ng iyong pagmamahal at biyaya sa aming kapaligiran. Ama, iniaalay namin ang mga nahihirapan, ang mga nag-aalala tungkol sa kanilang kinabukasan, at ang mga maaaring nagdududa sa iyong paglalaan. Tulungan mo silang magtiwala sa iyong katapatan. Ipaalala mo sa kanila na ikaw ay isang Diyos na nagbibigay ng lahat ng kanilang mga pangangailangan, at ang iyong mga pagpapala ay tiyak para sa mga lumalakad sa iyong mga daan. Naway makatagpo sila ng pag-asa sa pangako ng Psalm 128, na habang sila ay lumalakad kasama mo, mararanasan nila ang kasaganaan na nais mo para sa kanila. At ang kasaganaan at pagpapala ay dadaloy sa kanilang buhay habang nagtitiwala sila sa iyong perpektong panahon. Dalangin din namin na ang aming mga puso ay masiyahan sa iyong paglalaan. Nalalaman na ikaw ay sapat na. Turuan mo kaming mamuhay ng may pasasalamat, hindi hinahangad ang higit pa, kundi nagpapasalamat sa kung ano ang naibigay mo na. Tulungan mo kaming laging ituon ang aming mga mata sa iyo, nagtitiwala sa iyong walang pagbabagong kabutihan at awa. Lord, ipinagkakatiwala namin ang aming mga puso, pag-asa at buhay sa iyong mga kamay. Naway lumago kami sa pagtitiwala sa iyo. Nalalaman na habang lumalakad kami sa iyong mga daan, ang iyong mga pagpapala ay susunod sa amin sa lahat ng araw ng aming buhay. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen.
Maraming salamat sa paglalaan ng oras para manalangin kasama namin. Humuhugot ng inspirasyon mula sa makapangyarihang mga salita ng Psalm 128. Kung naantig ng video ang iyong puso at napagpala ka sa anumang paraan, hinihikayat ka naming mag-subscribe sa aming channel. I-like ang video at mag-iwan ng komento na nagbabahagi ng iyong mga saloobin. Ang pag-iwan ng isang malaking amen bilang komento ay isang napakalakas na paghihikayat sa aming lahat. Huwag kalimutang ibahagi ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ikalat natin ang mensahe ng pag-ibig at biyaya ng Diyos sa lahat ng dako upang magbigay ng kaluwalhatian sa ating Panginoon at Tagapagligtas, si Hesukristo. Naway mapuno ng masaganang pagpapala ng Diyos ang iyong buhay ngayon at magpakailanman.